Sinimulan na ang pamahagi ng honoraria sa mga guro na nagsilbi bilang mga electoral board noong Eleksyon twenty twenty-five. Ayon kay Attorney John Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC, alinsunod sa batas ay kailangang maibigay ang honoraria sa loob ng labinlimang araw matapos magsilbi sa eleksyon ang mga guro.
Sa tinatakda ng Election Service Reform Act, eh kailangan mabigay po ng COMELEC ang tinakdang honoraria sa loob ng labing limang araw pagkatapos ng halalan. Otherwise po, naku, pwede po kaming makasuhan ng kasong kriminal.
Ang tinig ni Attorney John Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC. Sa gitna nito, nilinaw ni Laudiangco na hindi tax-free ang honoraria ng mga guro na nagsilbi sa eleksyon. Batay sa inaprobahan ng Department of Budget and Management, twelve thousand pesos ang matatanggap na honoraria ng chairperson ng Electoral Board, eleven thousand pesos naman sa poll clerk at eight thousand pesos sa support staff. Cash na matatanggap ng mga guro ang kanilang honoraria at hindi na idaraan sa automated teller machine o A T M tulad ng eleksyon twenty twenty-two kung saan nabawasan ang kanilang natanggap dahil sa bank charges na ipinapataw sa pag-withdraw sa A T M.